Nalaglag, oh. Nalaglag yung bunga. Sayang. Ngayon, papakainin ko kayo. Meron tayong mga, ayan, galing sa kitchen yan. Pakain natin sa kanila. Mga balat. Damihan natin. Ayan. Tapos yung iba, lagyan naman natin doon sa pineapple. Ito yung pineapple kong may bunga. Tatlo yan sila eh. Ayan. Bigyan din natin. Ay, dito na. Ito. Meron pa. Bibigyan natin. Itong isa pa. Ito. Ayan. May isa, hindi ko na maabot siya kasi papagitnaan dito. Yun, oh. Ayan. Hirap. Nakakatusok pa naman tong mga dahon matulis yan. Ang tutulis, oh. Nakatusok. Ayan. Ayan siya, oh. Paano natin ito ibibigay? Itong pagkain na to. Aray ko. Ayan. Natusok na. Tusok na ako. Paano natin ilaglag ko na lang. Ayan. Ayan. Dapat doon sa lupa yan. Para tumaba yung lupa at gumanda yung mga bunga. Ayan pa, ubos na natin. Okay. Dito na lang natin bigay. Ito. Ayan.
Ayan.